Naman po kami. Patulong po kami, patulong. Pinipilit po kasing damputin yung pinsan ko. Patulong po kami. Parang awa nyo na po. Patulong po kami, patulong. Patulong po kami. Ito po yung plate number, oh. Wala pong warrant. Pinipilit po kunin yung pinsan ko. Guys, parang awa nyo na. Parang awa nyo na po, patulong. Parang awa nyo na po, patulong. Patulong po, parang awa nyo na. Please lang, guys. Patulong. Guys, patulong po kami. Patulong po kami. Pinipilit po kasing kunin yung pinsan ko. Wala po silang warrant. Pinipilit po nila kunin ngayon. Wala po silang warrant of arrest or anything. Guys, patulong po kami. Parang awa nyo na. Ito po yung plate number, oh. Ito po yung plate number ng sasakyan. Parang awa nyo na po. Parang awa nyo na po. Patulong po. Ito po, oh. Ito mga hayop na to. Patulong po. Wala po silang warrant. Kinukuha po nila yung pinsan ko. Hindi kami papayag. Wala kayong warrant.
Wala kayo!
Dinakman yung bigla. Parang awa nyo na po, patulong. Huwag daw bibitawan, ha. Huwag yung bibitawan. Ayan o, ayan po sila. Ayan po, ayan po. Sila po yan, ha. Pinosasan po kagad nila. Ito pa po. Ito pa po. Sila po, parang awa nyo na. Ayan po sila, oh. Wala po silang warrant. Parang awa nyo na po, wala po silang warrant. Oh, kinukuha po nila, oh. Oh, huwag niyo ibibigay. Patulong po kami, parang awa nyo na. Wala po silang warrant. Pulis, bilis! Bilisan nyo! Wala po silang warrant, parang awa nyo na, padala naman po ng pulis. Bilis! Bilis! Wala po silang warrant. Parang awa nyo na. Parang awa nyo na po, padala naman po ng pulis. Parang awa nyo na po. Sige na.
Eh, ano mo sa ano?
Pulis po, parang awa nyo na. Wag na, wala silang warrant.
Sige!
Ayan po sila. Sila po yung mga dumadampot, wala po silang warrant. Ayan po, oh. Parang awa nyo na po sa abogado po, padala naman po ng pulis.
Parang awa nyo na po, patulong. Oh! Ano, bakit magkagrabe ginagawa mo sa pinsan ko? Oh! Bitawan mo! Oh, ano? Hinihila mo eh! Ina mo ha!
Eh, nandyan yung ano.
Parang awa nyo na po, patawag po ng pulis.
Oh, nandyan yung ano, ito.
Eh wala nga po kayo warrant, dinadampot nyo eh. Pulis kayo, mga ganyan kayo. Tingnan ko, takin na mo! Kaya mo ginagawa yun eh, mo nakapakasas. Oh, naka-live ka ha! Naka-live ka, tandaan mo yan! Lalo nyo sinisira yung image sa mga pulis. Parang awa nyo na po, patulong. Grabe po yung ginagawa sa pinsan ko. Hinahablot po nila nakaposas, oh. Oh, ayan po. Oh, nakikita nyo po kung paano ginagawa. Ayan po ha, nakikita nyo po. Pulis daw po to. Pulis daw po yan. Ha? Hinihila. Kaya tignan mo, oh. Tignan mo kayo, oh. Pulis nga! Pulis nga yan, ha? Pulis nga! Tangina mo! Cellphone ng tito ko, ginanon mo!
Sige, sige, cellphone nyo!
Pulis ka? Pulis ka? Oh! Hinihila niyo yung kamay. Mo! Mo! Oh! Grabe oh! Halos maputol na! Police brutality! Police brutality! Putang ina mong pulis ka! Police brutality! Tignan niyo naman!
Hintayin natin, mobile! Hintayin natin, mobile!
Patulo! Wala po! Wala po sila. Wala. Oh, ayan po ha! Hinihila! Sobrang sakit na sakit na yung pinsan ko po. Ayan. Police brutality! Police na bulok! Ayan ah. Parang awa nyo na mga pulis. Para pa-share naman po. Tangina, grabe ginagawa nila oh. Pulis ba yan? Putang ina mo. Hayop ka.
Pakita niyo yung warrant nyo! Boss, pakita niyo yung warrant nyo! Bibigay namin!
Oh, ilabas nyo muna yung warrant nyo. Yung warrant! O ano? Subukan mo kong galawin. Ayan na.
Ayan na. Police brutality. Bulok na pulis tong hayop na to. Tignan mo, hinihila niya. Kinakawawa niya. Kinakawawa niya yung pinsan ko.
Pakita niyo yung warrant nyo.
Wala po silang warrant o kahit ano. Tinulak nila yung pinsan ko. Oh, oh. Tignan mo. Mapuputol, oh. Mapuputol yung kamay. Putang ina nyo, mahayop kayo. Bea, picturean mo nga. Ito, oh, police brutality. Mapuputol na. Oh. Ayan. Grabe, pulis yan. Tinadyak-tadyakan yung pinsan ko. Tangina mo, pulis ka.
Tulak, huwag mong tutulak yung pulis. Huwag mong tutulak yung pulis. Nakabidyo yan, nakabidyo.
Tignan mo, oh. Halos maputol na yung kamay ng pinsan ko. Halos maputol na po. Halos maputol na po yung kamay ng pinsan ko. Grabe yung ginagawa ng pulis na to. Grabe po. Pero oh, namamaga na yung kamay. Parang awa nyo na. Magpadala na po kayo. Ayan. Ayan. Grabe yung ginagawa mo paghila. Grabe ka. Grabe. Grabe ang ginagawa mo. Pulis ka ba talaga? Ayan. Grabe yung ginawa niya paghila hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon. Grabe yung ginagawa. Oh, grabe niya hilahin, no? Halos maputol na po yung kamay ng pinsan. Oh, puta kayo, grabe ka. Halos putulin mo na yung kamay ng pinsan ko. Tangina mo. Wala kayong warrant, dinampot nyo agad-agad. Oh, hinihila niya. Hinihila niya. Oh, pinipilit niya hilahin. Police brutality na ginagawa mo. Police brutality. Police brutality. Ayan na. Grabe, police brutality. Police brutality. Ayan oh. Pinipilit. Oh.
Sir! Sir! Sir, tingnan mo naman. Tangina mo. Bigyan kayo ng tangina nyo. Grabe na kinain nyo nakaposas. Putang ina mo! Grabe ka! Ayan, putang ina mo! Tatandaan kita! Tangina ka, oh! Grabe!
Bitawan mo na ano.
Grabe! Haras! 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 Haras ginagawa nyo! Police brutality!
Videoin mo, ayun, si Kuya Nestor, ayun, oh,
Grabe, oh! Tingnan mo yung ginawa nila! Halos mamatay na yung tito ko! Oh. Police brutality ang ginawa nyo!
Kasama yung video.
Police brutality! Ah, only in the Philippines. Oh. Grabe! Pulis na naman yan! Mga pulis na naman! Pulis yan, ha? Kinaladkad nila. Halos maputol yung kamay ng tito ko, pinsan ko. Oh. Police brutality ginawa. Oh. Yung tito ko halos mamamatay na. Hindi man lang po nila pinapansin. Halos mamatay na po yung tito ko. Oh, ayan na. Tignan nyo kung gaano hinihila pa rin, oh. Hinihila rin. Oh. Ayan na. Ayan. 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 Tandaan nyo po yung pulis na yan.
Wala kami damit, kuya.
Yung tito ko mamamatay na po, oh. Saan ko? Oy!
Ah, doon.
Putang ina. Ano mo ginawa mo, sir? Saan mo? Yan na. Ini ang isakay. Ini po nila isakay. Ito na po yung pinsan ko. Oh, ayan kung gaano po grabe yung ginawa sa tito ko. Ayan. Ganun po yung ginawa niya sa kamag-anak ko. Grabe. Ganun po ba yung mga pulis sa ating Bularan? Grabe po sila. Grabe. Wala po kaming kalaban lang sa ginawa sa amin. Wala man po silang warrant of arrest. Grabe, halos maputol yung kamay ng pinsan ko. Grabe. Grabe po yung ginawa.